Malaking epekto sa Boston Celtics ang pagkawala ni Jayson Tatum sa kanilang lineup. Kasi totoo naman mga idol, kasagsagan ngayon ng Eastern Conference Finals, no? On the verge na ang Indiana Pacers sa pagpasok sa NBA Finals at up na sila ng 3-1. Maraming nag-isip, including me, na malaki ang tsansa na mag-repeat ng Boston Celtics pero pinabagsak lang din sila ng New York Knicks noong second round. At naging malaking epekto naman din ang pagkawala ni Jayson Tatum dun. Malamang kasi hindi yan makakapaglaro sa buong 2025 to 2026 season eh. Siya ang star player ng team na ito, no doubt na siya ang first option sa kanila kung saan nag-average siya ng 26.8 points, 8.7 rebounds, 6 assists, and 1.1 steals per game nitong nakaraang season lamang po. Leader sa buong team din yung kanyang points, rebounds, and assist average. Kaya no doubt na siya talaga ang main man, so hindi ko maisip kung wala siya ay halos wala ring mapupuntahan tong Boston. Saan naman nila huhugutin yung production ni Tatum, di ba? Mahirap. Lalo pa sa sitwasyon nila ngayon na atin nga pong pag-uusapan sa video na ito. Kung basketball lang, as in plainly basketball ang hanap mo sa video na ito, sorry pero hindi po ito para sa'yo. Kasi more on the business side nga ng liga ang ating content ngayon. Naharap kasi ang Celtics ngayon sa masasabi mong lost off season kasi kakaiba ang sitwasyon nila. Kakapanalo lang nila last year ng championship at ready pa rin naman sila mag-contend at palakasin ang team nila. Kaya nga kita natin grabe gumastos tong team nila para lang bayaran ng malaki yung mga core players nila eh. Kahit malaki ang luxury tax ay tila ayos lang kung malaki naman din po ang tsansa na mag-champion. Ang kaso nga lang ay iba ang sitwasyon ngayon. Gawa na rin ng injury ni Tatum. This makes all the difference talaga kasi siya ang best player nito at kung wala siya, mahihirapan talaga mag-contend tong Boston unless na lang umangat pa ng isang level itong si Jaylen Brown at maging consistent na 30 points per game na scorer. Isang bagay na never pa po niyang nagagawa sa kanyang 9-year NBA career. And even if magawa niya yon, feel ko kukulangin pa rin gawa nung sobrang nag-add na rin ng firepower yung ibang mga team sa Eastern Conference. Baka maging parang Trae Young itong si Jaylen Brown na kahit sobrang lakas at sobrang ganda ng performance, eh parang laging nasa gitna lang yung team niya. Kaya dapat mag-decide itong front office mga idol kung worth it ba na magpalakas pa rin sila ngayon knowing na hindi sila magiging malakas. Yun lang din yun dahil malaki po talaga ang binabayad nila sa mga players nila. Enter nga yung budget po nila ngayong off-season dahil ang magiging salary cap daw po sa darating na 2025 to 2026 season ay nagkakahalaga ng $154.6 million. Malaki po talaga yan mga idol at feel mo ay magkakasya naman yung mga to na pambayad sa lahat ng players nila. Eh ang kaso nga lang ay tig 50 million na kagad sina Tatum at Brown. Kaya mahirap din pagkasyahin yan mga idol. Yun nga po, $154.6 million ang salary cap. Ito lang ang dapat gastusin mo para sa team mo. Pero yung Celtics ay gagastos na kaagad ng $261.9 million para sa next season kung i-assume natin na wala silang gagawing move sa off-season. Magiging free agent na si Al Horford, hindi nila isa-sign, $261.9 million pa rin po ang kanilang gagastusin. Basing pa lang yan sa mga nag-e-exist na kontrata nga nila, yung 261.9 million mga idol. Lampas-lampas na talaga at malapit ng dumoble pa sa cap. That's why napapabalita yung mga trades sa iba't iba nilang mga players gawa nung kailangan talaga magbawas ng salary nitong Celtics, knowing din na hindi sila magko-compete next season. May value pa kasi na malaki sina KP, Jrue at Derrick White sa ibang mga contending teams. At kung ilalako nila yung mga ito, for sure, maraming magagandang offer ang pwede nilang makuha like mga young promising players na nasa rookie contract pa lang, mga draft picks at mga expiring na kontrata din. Mas okay yun sa kanila next season kaysa bayaran sina KP nga ng limpak-limpak tapos sisingilin pa kayo ng malaking tax, hindi ba? Bago rin po yung may-ari ng Celtics ngayon at panigurado yan ay hindi sila willing na magbayad ng luxury tax next season kung magiging mahina naman ang team nila. Kaya malaking epekto sa Boston Celtics ang pagkawala ni Jayson Tatum sa kanilang lineup. Pwede pa rin naman mag-compete sa kampyonato tong Celtics kapag bumalik na si JT. Bata pa lang naman din siya at may mga good 4 to 6 years pa talaga sila para mag-compete at a high level. Even after nung injury niya, syempre. Nakabase na lang din yan sa magiging performance niya post-injury. Pero next season sa tingin ko lang ay dapat future na muna ang focus nila at magkalap din ng mga assets para pagbalik muli ni JT, handa rin sila na bumalik sa pagiging contender. Shoutout sa tropa nating si Mix na isang avid Celtics fan. Siya ang nag-request ng Boston Celtics content natin ngayon kaya heto na. Ano po masasabi niyo sa video natin ngayon mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.